Naku, eto na nga ang Showtime daw 'nay, 'di ba aapela daw sila sa Office of the President, kamus- oh.
Andun na, andun na ang kanilang ano, andun na ang kanilang apela.
So, ano na ang magiging ganap doon, da- dehado ba, llamado, ano?
Ay, alam mo Alam mo mamaya sa S N N, mahaba-haba natin tinalakay ito.
<chuckles>
Ano nga ba ang mangyayari dito? Pero alam mo meron ditong makabuluhan na ano, na mensahe si Juris Doctor sabi niya, "Naku 'nay, sobrang magkaiba po ang mga kulay na pula at kulay rosas.
Hmm.
Baka nakakalimutan po nila na si B B M po mismo ang nag-appoint kay Chairman Lala Sotto.
Ayan na.
Dahil may tiwala po si B B M sa kakayahan ni Chairman."
Hmm.
Aha, naku Diyos ko. Kapag kaya kung may nang-iinsulto man sa isang appointee, twice po ang insulto nun sa nag-appoint. Ewan ko naman kung saan lupalop ng mundo nakahukay ng kakapalan ng mukha ang mga taong 'yan. Ano ba 'to, amnesia lang o lokohan? Alam mo, oo nga, totoo 'yan.
Ayan na.
Kapagka ikaw ay, ah, ininsulto mo yung taong inappoint, mas ininsulto mo yung pumili, 'di ba gano'n 'yun, eh, totoo 'yan.
Correct. Mm.
Thank you naman, thank you. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan nito, pero 'di ba nagsasalimbayan ng kuwento, nandun na ang apela nila sa opisina ng pangulo, sa Malacañang, pero nagbalangkas na sila ng, ah, programa na papalit naman sa It's Showtime kapagka natuloy na ang twelve day suspension.
Mm.
Saan ba tayo dito?
Correct.
Alin ba paniniwalaan natin, 'di ba?
Mm.
Nakakaloka naman ito.
So, wala, mag-aabang na lang talaga tayo kung ang darating na mga araw kung makikita natin na nandiyan pa rin sila o ibang palabas na ang mapapanood natin.